Dabarkads Awards, magbabalik ba, ngayong bumalik na rin ang Lenten Special? Sino-sino kaya ang makakasama, o makakakuha ng award, kung sakaling babalik ito? Para di makalimot, muling pinaiyak ang mga manunood. Sa mga legit Dabarkads dyan, ay marahil isa kayo sa mga humihiling ng pagbabalik nito, ngayong nagbalik na rin naman, ang Eat Bulaga Lenten Special. Sa mga hindi nakakaalam, ang Dabarkads Awards ay isang taunang parangal ng Eat Bulaga, na kumikilala sa mga nagpakita ng pinakamahuhusay na pagganap sa kanilang karakter, sa Lenten Special. Na kung saan ay kasama na nga dito ang mga Best Actor Award, Best Actress Award, Best Supporting Role Award, at marami pang iba. Kasama na rin dito ang Best Story Award, o ang pinakamagandang istorya, mula Holy Monday hanggang Holy Wednesday, na sinasagawa tuwing Sabado, kung saan ay nagbalik na ng regular at live ang programa, pagkatapos ng Holy Week. Matatandaang, ang Dabarkads Awards ay unang ginanap noong 2014, na kung saan ay sa kaparehong taon din, ay muling nang bumalik ang Lenten Special sa telebisyon, pagkatapos ng 7 taong pahinga nito. Ayon kay Malou Chua Pagar noon, na ayon daw sa management, ay ang mga parangal na ibinigay noon, ay hindi para maging motivation nila, na galingan pa ang pag-arte sa susunod na Lenten Special, kundi isang reward lang, sa tinawag niyang job well done. Dahil araw-araw nga silang nagpapatawa sa Eat Bulaga, pero nagpaiyak naman sila sa Lenten Special. Ayon sa kanya ay, "The management didn't want the awards to be the motivation, but more of a reward, for a job well done, for a job that is unfamiliar to most of them." Noong 2014 at 2015, ang mga team bahay ay pwedeng bumoto para sa mga gusto nilang manalo sa pamamagitan ng text message. Samantala, noong April 26, 2014 naman, ay kabilang ang mga Best Story, Best Actor, Best Actress, Best Supporting Role, at Best Child Performer, sa mga awards na pinagpilian noon. Na kung saan, ay ang mga Lenten Special na pinagpilian noon, ay ang mga kwento mula Holy Monday, Holy Tuesday, at Holy Wednesday, kasama nga dito ang Karugtong ng Puso, at Ilaw ng Kahapon, para sa Holy Monday. Hakbang ng Pangarap, at Kulungan Kanlungan, para sa Holy Tuesday. Anyo ng Pag-ibig, at Pangalawang Bukas, para sa Holy Wednesday. Dito nga, ay ang nanalong Best Story, ay ang Pangalawang Bukas.
Best Actor naman, si Jose Manalo, na kasama sa Pangalawang Bukas. Best Actress naman, si Isabel Daza, na kasama sa Kulungan Kanlungan. Ang Best Supporting Role naman, ay si Wally Bayola, na kasama sa Hakbang sa Pangarap. At si Ryzza Mae Dizon naman, ang Best Child Performer, na kasama din sa Pangalawang Bukas. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At noong April 11, 2015 naman, nangyari ang Second Dabarkads Awards, na kung saan ay nagtampok lamang ng tatlong kategorya ng parangal. Kasama nga dito ang Best Story, Best Actor, at Best Actress. Kasama naman sa mga pinagpilian dito ang mga kwento na Pangako ng Pag-ibig, at Lukso ng Dugo, para sa Holy Monday. Biro ng Kapalaran, at Pinagpalang Ama, para naman sa Holy Tuesday. At Aruga ng Puso, at Sukli ng Pagmamahal, para naman sa Holy Wednesday. Dito nga malalaman kung gaano kagaling si Mayor Jose Manalo, na hindi pa nga mayor noon ng buong bansa, dahil sa pangalawang pagkakataon, ay nakuha niya ang pagiging Best Actor, kung saan ay kasama siya sa Pinagpalang Ama. Ang Best Story naman, ay ang Sukli ng Pagmamahal. At ang Best Actress naman, ay nakuha ni Ice Seguerra, na kasama sa Lukso ng Dugo. Noong April 2, 2016 naman, ay nangyari ang Third Dabarkads Awards, kung saan ay itinampok naman dito ang limang kategorya ng mga awards. Gaya ng Best Story of the Year, Dabarkads Choice Award, Breakthrough Artist of the Year, Most Dramatic Performance of a Lead Star, Darling of the Screen Awards, at ang Exceptional Performance in a Supporting Role. Ang mga pinagpilian naman dito ay ang Dalangin ng Ama at Kaputol ng Buhay para sa Holy Monday. Walang Kapalit at Panata para sa Holy Tuesday. At God Gave Me You para sa Holy Wednesday. Dito nga ay ang Best Story of the Year ay nakuha ng Dalangin ng Ama. Ang Dabarkads Choice Award naman, na ang boto ay nanggaling sa pamamagitan ng Facebook voting, ay nakuha ng God Gave Me You. Ang Most Dramatic Performance of a Lead Star naman, ay nakuha ni Alden Richards, na kasama sa God Gave Me You. Ang Darling of the Screen Award naman, ay nakuha ni Maine Mendoza, na kasama din sa God Gave Me You.
Ang Exceptional Performance in a Supporting Role naman, ay nakuha ni Pauleen Luna, na kasama naman sa Panata. At ang Breakthrough Artist of the Year naman, ay nakuha ni Patricia Tumulak, na kasama naman sa Walang Kapalit. Samantala, noong 2017 naman, ay natigil ang Dabarkads Awards. Pero noong April 7, 2018 naman, ay muling nagbalik ang 4th Dabarkads Awards. At ang mga kategorya naman, na inaward dito, ay iba sa mga naunang award mula 2014 hanggang 2016. Dahil itinampok dito ang tatlong bago at natatanging kategorya, gaya ng Hugot Line of the Year, Best Confrontation Scene, at Balde-Baldeng Luha Award. At ang mga pinagpiliang kwento naman dito, ay ang My Carinderia Girl, at Haligi ng Pangarap, para sa Holy Monday. Pamilya, at A Daughter's Love, para naman sa Holy Tuesday. At Hating Kapatid, at Taray ni Tatay, para naman sa Holy Wednesday. Ang Hugot Line of the Year, ay nakuha ng Taray ni Tatay. Ang Best Confrontation Scene naman, ay nakuha nila Jose Manalo, at Wally Bayola, na pangunahing karakter sa Hating Kapatid. At ang Balde-Baldeng Luha Award naman, ay nakuha ni Ryzza Mae Dizon, na kasama naman sa A Daughter's Love. At simula noong 2019, ay hindi na nga ito naulit, kahit na mayroon silang Lenten special noon. Nabulawan, para sa Holy Monday. Biyaheng Broken Hearted, para sa Holy Tuesday. At Ikigai, Buhay ng Buhay Ko, para naman sa Holy Wednesday. Ay walang nangyaring Dabarkads Awards, kahit na may Lenten special sila noon. At noong 2020, 2021 at 2022, ay muling natigil ang Lenten special dahil nga sa COVID-19. At noong 2023, ay wala ding Lenten special, na marahil ay dahil sa namumuong tensyon noon sa pagitan ng TVJ at mga Jalosjos. At ngayong 2024 nga, ay marami ang humihiling na muli nga itong magbalik, dahil nagbalik na naman nga ang kanilang Lenten special. Na mababasa nga sa kanilang YouTube livestream, simula Holy Monday hanggang Holy Wednesday. Kaya naman kung sakaling magkakaroon ng ikalimang Dabarkads Awards, ay paniguradong marami ang matutuwa dito. Na kung saan, ay ang mga pinagpilian nga dito, kung sakaling babalik ang Dabarkads Awards, ay ang Selda ng Kahapon, para sa Holy Monday. Love Thy Neighbor, para sa Holy Tuesday. At ang Para Di Makalimot, para naman sa Holy Wednesday.
Kayo ba mga ka-highlights, ano ang iboboto niyong best story, kung sakaling magbalik ang Dabarkads Awards, at sino-sino ang iboboto niyong best actor, at best actress, at iba pa, kung babalik nga ito? Samantala, iniyakan nga ng mga manunood ang kwento ng Holy Wednesday, kung saan kasama si Bossing Vic Sotto, Ryan Agoncillo, Miles Ocampo, at Atasha Muhlach, kasama din si Ice Seguerra, at ang suki ng EB Lenten Special, na si Tirso Cruz III. Na talaga namang iniyakan din ng mga manunood, at mga netizens. Narito nga ang ilan sa kanilang mga comments.